Sa isang madilim at mapanglaw na gubat, kung saan di nasisikatan ni Pebong Hari ang mga damo at hayop, matatagpuan ang isang binatang nanghihina at nakagapos sa puno ng higera. Siya'y isang magiting na mandirigma sa bayan ng Albanya. Ngunit nang siya'y dumating ay agad na dinakip at ipinatapon sa labas ng kaharian. Panaghoy ng problema'y nangingibabaw sa kagubatan, mga suliranin sa pag-ibig ang kanya'y lubos na dinaramdam. Dati siya'y tinitingala at ginagalang sa Albanyang hirang, ngayon nagdurusa sa kaluluha't kahirapan.
Saklolo, saklolo! Ako'y inyong tulungan. Kung sino man nakakarinig sa akin, ako'y naririto nakagapos. O Panginoon ko, ako'y iyo patawarin sa lahat ng aking kabiguang pasanin. Sa pag-ibig na aking pinagkait, tadhana, bakit ka ganyan sa akin? Laura ang aking iniibig, ba't mo ko iniwan? Sa kamay ni Adolfo, ika'y sumama at ako'y iyong nilisan. Mga inosente kanyang dinamay, pag-asa'y mistulang ako'y nilisan. Aking mga sigaw ng saklolo ay walang katuturan. Okay pait ang aking buhay na tila'y walang nagmamahal. Laura at Albania, minamahal. Ako sa inyo'y nagpapaalam.
Habang si Florante ay walang pagod sa paglalabas ng kanyang mga hinanaing, ay may isang gererong nagngangalang Aladdin ang sa gubat din ay naglalakbay. Isang maurong wari'y naliligaw ng landas at naghahanap ng lugar na sa kanya ay giginhawa.
Okay, laking hirap nitong nakapasan sa akin. Nag-iisang pag-ibig sa akin ay pinagkait. Lubusang inaagaw ng aking amang sakim at taksil.
O Laura, Laura kong sinisinta, ako'y iyong pinagtaksilan at iniwan. Hahayaan mo na lang ba akong nakagapos dito sa kagubatan? At nagdurusa habang ikay kay Adolfo nagpapakasaya? Gusto man kitang kalimutan, ngunit ang ngalan mo'y nakaukit sa aking puso't isipan. Alam kong di mo maaatim ang mahal mo sa kahinagpisan.
Napakapait naman ang kanyang sinapit, kahabag-habag at tila wala ng pag-asa. Ngunit huwag kang mag-alala, pagkat ika'y aking tutulungan at gagabayan.
Tulong! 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 Tulong!
Tunog na yun. Kailangan na magmadali't makinig sa kanyang mga sigaw. Naway di pa huli ang lahat sa aking pagdating. Mga halimaw na kaibangis, huwag saktan ng binatang walang kalaban-laban, bagkus ako inyong kalabanin ng buong lakas. Estrangherong binata, iyong mata ay mulat at sa akin ay tumingin.
Sileno! Paano mo ito nagawa sa amin? Iyong pinagtaksilan ang tiwala ng mga mamamayan ng Albania!
Wala akong pake sa sinasabi mo, Linceo. Basta nasa akin ang trono at kaharian ng Albania.
Sa'yo na ang kapangyarihan! Huwag mo nang idamay ang mga inosenteng mamamayan nito.
Kailangan ko ng isang reynong matapat sa akin. Ang mga taong sa akin ay hindi susunod ay matutulad kay Briseo na namatay ng hati ang katawan.
Sa kahalimaw, Sileno! Pati inosente iyong dinadamay! Wala kang puwang sa mundong ibabaw!
Oo, isa akong halimaw at walang puwang sa mundong ito. Pero ang halimaw na to ang pupugot sa ulo mo. Kawal, umpisahan mo nang patayin ang tampalasang ito.
Sileno! Aking di mapapayaan ng ikay maghasik na lagim sa aking kaharian! Ikay humanda!
O Linceo, bakit ang pamabura sa mundong ito? Dahil sa ginawa mo humanda ka sa ating pagtutuos.
Mukhang ikay ugod-ugod na, Sileno. Iyong mga pag-atake tila walang bisa sa akin.
Hindi yun. Wala akong pake sa sinasabi mo, Linceo.
Ha! Ya! Ah! Ha! Ah! Ikay humanda! Batas ng Albania! Hahagupit sa'yo!
Wala akong pake!
Ah!
Ano ba ang paslangin, Linceo? Nabahag na ba ang buntot mo?
Aking buntot ay dinabahag. Bagkus nangibabaw sa aking puso't isipan ang katarungan. Sa mga taga-Albania ka nagkasala, sila ang hahatol sa iyong kapalaran.
Ha, ha, ha. Isa kang hangal, Linceo. Karapat dapat lang mapunta ka sa impyerno. Aking anak na Adolfo, tulungan mo ako pupunta sa aking kaharian.
Masusunod, mahal na ama.
Laura, aking mahal na anak, Florante, ikaw na ang bahala sa kanya. Ikaw na ang bahalang pumigil kina Adolfo at Selena. Paalam, Albania.
Ama! Haring Linceo! Laura, nasaan kayo? Sino ka't anong pakay mo sa akin?
Ako isang Moro at ngalan ko'y Aladin. Huwag kang mag-alala sapagkat ika'y ligtas na sa mga leon sa mga libot.
Paul, Paolo, harap dito.
Wala akong masamang hangarin ng iyong ngalan at saan ka nagmula.
Ang ngalan ko'y Florante. Ang galing sa bayan ng Albania. Di yung balintahan ang galing tayo sa magkaway na panig.
Ako ay isang taga-Persya at ika'y taga-Albania. Ako ay isang Moro at ika'y Katoliko. Magkaiba man tayo ng kaharian, wala pinipili ang pagtutulungan.
Ako yung kapasalamat sa lahat ng iyong kabaitang ipinakita nung ako'y nangangailangan. Balita sa Albania, isa kang tanyag na mandirigma. Ako ay iyong tagahanga.
Balitang iya ay walang katotohanan. Malimit na may marinig na balitang tunay, sapagkat kundi man dagdagan ay kulang. Kala ko ba ika'y napara, napanatag na, sapagkat aking nakikita ika'y may dinaramdam pa. Alam kong masakit sariwain ang mga problema ng nakaraan, ngunit maaari ko ba itong malaman?
Alam kong ika'y aking pagkakatiwalaan, kaya sisimulan kwento nung ako'y isinilang sa aming tahanan. Ang aking mga magulang ay sina Duque Briseo at Prinsesa Floresca. Ako ay pinanganak sa kaharian ng Albania. Ayon sa aking mga magulang, nung ako'y sanggol pa lamang, may isang malaking ibon ang nagtangka ako'y dakpin. Tinawag ng aking ina si Menalipo upang ako'y iligtas. Ako'y ipinadala sa Atenas sa edad ng labing isa upang doo'y hasain ang aking karunungan at galing. Doon ko nakilala si Adolfong buhang sa matematika, astropolohiya at filosofiya. At ang aking gurong si Antenor na busilak ang kalooban. Aking nakilala din si Menandro na pamangkin ng aming maestro na naging tapat kong kaibigan. Ayon sa aking mga kapwa mag-aaral, si Adolfo raw ang tinitingala ng lahat. Ngunit nang ako'y dumating sa waring naiwan sa hulit aking naungusan.
Ngayon, aking susubukin ang inyong galing sa astrolohiya at filosofiya. Tuwing gabi, ating nasasaksihan ang kinang ng mga tala sa kalangitan. Ngunit sa pangingibabaw ni Pebong Hari, mistulang naglalaho ng parang bula ang mga bituin. Ang talas ng isip ay inyong pairalin upang ang aking katanungan ay sagutin. Bakit nga ba naglalaho ang mga bituin sa kalangitan tuwing bukang liwayway? Adolfo, supling ni Conde Silenong matalino, ika'y magsalita at kami kumbinsihin.
Ang mga tala'y naglalaho tuwing pagsapit ng umaga, sapagkat kanila'y ipinapasa, Pebong Hari, ang araw na kay liwanag. Sila'y muling lumilitaw sa tuwing ang araw ay namamahinga na. Ang mga bituin sa kalawakan ang nagbibigay liwanag sa mga gabing madilim.
Magaling, Adolfo, maaari ka nang umupo. Meron pa bang makakasagot sa aking katanungan? Florante, anak ni Duking Briseong Pantas, iyong, ang iyong kaalaman ay bahagi sa aming lahat.
Maestrong Atenor, aking gurong kay galing, nais kong ibahagi ang aking di pagsang-ayon kay Adolfo Marunong. Sa aking pananaw, ang mga tala ay hindi naglalaho, bagkus sila ay nakatago lamang sa pebong kay liwanag. Tumingala tayo sa itaas at pansinin natin ang mga talay na wari maghiyas sa ating kalangitan. Tuwing sasapit ang gabi, sila ay muli natin makikita dahil sila ay bibigay ng liwanag sa ating kapaligiran.
Galing, Florante. Nararapat lang sa'yo ang titulong pantas na tulad ng iyong ama.
Siya ay tahimik kaya't di ko napansin ang poot sa kanyang dibdib. Nang dumating ang isang dula-dula't kami napili na gumanap, doo'y kanyang inilabas ang kinikimkim na galit sa akin.
Tayo ngayon ay magkakaroon ng pagsasadula tungkol sa trahedya ng dalawang apo ni Edipo. Tanghal si Florante bilang Eteocles at Adolfo bilang Polinice.
Ating mga agaw, sa'yo kamatay nararapat!
Adolfo, anong nangyari sa'yo? Di ako makapaniwalang tototohanin mga pagsadulang ito.
Adolfo, anong pumasok sa iyong isip at nagawa mong pagtangkaan ng buhay ni Floranteng wala namang kalaban-laban? Dahil sa ginawa mo, ika'y aking pinapatalsik sa pamantasang ito at inuutusan na bumalik sa Albania.
Nakalipas ang ilang araw ay nakatanggap ako ng liham mula sa Albanyang aking sinilangan. Ito ipinadala ni Duque Briseo, ang aking amang minamahal. Dali-dali ko itong binasa at inalam ang nilalaman. O mahal kong ina, ba't ako inyong iniwan? Ngayon din ako'y magpapaalam na at babalik sa aking lupang sinilangan upang damayan ang aking amang puno ng pighati't kalungkutan. Mahal na guro, at sa inyong lahat, ako po'y nagpapasalamat sa inyong suporta at tulong sa akin. Paalam, at sana tayo'y magkita muli.
Florante, lagi mong pakatandaan ang bilin na ito. Ika'y huwag panlinlang sa mga taong nakangiti. Bagkus, ika'y maging mapagmatyag at handa sapagkat si Adolfo ay waring isang ahas na, ma- na makamandag, na naghihintay ng tamang panahon para lumusob at manggulo. Iyong isama ang aking pamangkin na si Menandro upang ika'y gabayan at tulungan sa panahon ng kagipitan.
Maestrong aking ginagalang, ang inyo'y payo'y aking lubusang pahalagahan. Menandro ang kaibigan, halina't tayo umalis na. Muli, paalam sa inyong lahat.
Mahal na hari, ang ngalan ko'y Florante, anak ni Duque Briseo ang inyong pantas. Aking nabasa ang inyong liham ukol sa aking katungkulan.
Florante at Menandro, kayo'y tumindig at ako'y harapin. Ako si Linceo, ang hari ng Albania. Nais kong ipakilala sa inyo ang aking nag-iisang anak si Laura.
Kaya aking kinagagalak na makilala, Laurang kay ganda.
Masaya rin ako at nakilala kita. Sana magkakilala pa tayo upang malaman ang isa't isa at maging magkaibigan.
Kayo'y aking pinatawag upang mamuno sa pagtatanggol sa bayan ng Crotona. Ito'y kasalukuyang sinusugod ng mga tauhan ng mga Moro sa pamumuno ni General Osman. Siya isang kilalang mandirigma na ang tanging nakakapareho sa kanyang galing ay isang kanyang kababayan na si Aladdin. Kaya na ang bahalang umagapay sa mga tauhan na dito ay magtatanggol. Ngayon ang araw ng pakikidigma, Florante. Naway kayo magtagumpay sa iyong pakikipagsapalaran. Para sa Albania!
Mabuhay!
O Florante, mag-ingat ka sa pakikipagsagupa sa labanan. Mangako ka na ika'y babalik ng buhay.
Laura, kay aking babalikan. Pangako yan, aking tatalunin lahat ng aking mga kalaban.
Paalam, Florante.
Aming narating ang bayan ng Crotona at sinalubong ng mga Morong mandirigma. Sila'y aming sinagupa. Tunog ng bakal ng kikiskisan ang nangingibabaw. Mga mandirigmang nakikipagpalitan ng hampas at salag. Mga panangga kay tibay na pumipigil sa mga sandatang kay talim. Sa gitna ng laban, aking nakita ang pinuno ng hukbong Persya, General Osmalik ang ngalan. Matay sa akin nakamasid. Halos limang oras kami nagbuno, walang may gustong sumuko. Isang nalingat, talim ng sandata aking tatapos. Nang si Osmalik ay nahapo, aking sandata itinutok, itinarak sa morong bantog, at tinapos ang kanyang pananakop.
Laura, ang aking iniibig, ako'y nagbalik.
Mabuti ika'y nasa mabuting kalagayan. Ako'y nag-alala sa iyo at laging pinagdarasal. Ngunit ika'y nasa aking piling, maluwag na aking kalooban, nabunutan ng tinik.
Ako'y namalagi sa piling ni Laurang sinisinta. Takot sa puso'y nawalat, napalitan ng ligaya. Ngunit dahil sa aking katungkulay, kailangan kong lumisat si Laura muling iwanan.
Aking sinagupa ang mga Turkong mandirigma, pinamumunuan ni Meramoling Tusot Sakim. Nang siya'y aking magapi, mga Turko'y tumalilis, tumakbo, upang kanilang buhay di maglaho waring dahong naaabo. Nang kami nagpahinga sa siyudad ng Etolia, ako'y nakatanggap ng sulat mula sa Haring Linceyong Maginoo. Ako'y agad na lumisan upang tumungo sa tawag ng hari. Nang ako'y dumating sa kaharian, nais, isang patibong pala ang para sa aking nakahain. Anong kaliluhan nito, Adolfong Sakim? Anong ginawa mo sa kaharian Albania? Anong ginawa mo kay Laura ang aking iniirog?
Ika'y manahimik, Floranteng walang kalaban-laban. Ika'y wala nang magagawa sapagkat ang kaharian ay nasa aming mga palad na. Ilang taong ako'y nagtitiis, puot at galit aking kinikimkim. Lahat ng sa akin ay iyong inagaw. Pati pag-ibig ni Laurang Marikit ay iyong inagaw.
Ika'y aking di inaagawan, bagkus ikaw ang may salat ika'y nawalan. Nung ika'y di naging sakim at taksil, marahil ikaw ngayon isang tagumpay tulad ko. At kailanmay di naging sayo si Laurang aking inirog.
Anumang iyong sabihin, ika'y aking bihag pa rin. Dugo ni Linceo at Briseo kapadumanak sa aking mga kamay. Aking sandata ang siyang tumapos sa agos ng kanilang buhay. Iyong kamatayan ay mas masaklap kaysa sa kanilang kapalaran. Mga kawal, siya'y igapang sa higerang puno sa kagubatan at hayaang masakmal ng mga leong kay bangis at lupit.
Sa ngalan ng Haring Linceo at Duque Briseo, ako'y nangangako, ika'y magbabayad ng lubusan sa pagsusukab sa iyong ginawa.
Ako'y maghihintay sa iyong paghihiganti. Yun ay kung ika'y makawala sa mga leong mababangis.
Iyo'y nangyari sa akin. Ngayon di ko na alam ang aking gagawin. Tadhana na lang siguro ang lalapit sa akin.
Iyong mga kwento ay sa akin hindi na iba. Masakit man isipin, ngunit aking ama pa ang nagipasakit sa akin. Pangalan ng aking amay Sultan Ali Adam, pinuno ng Persyang bayan ng mga Moro. Kanyang nakukuha lahat ng kanyang nais, kahit anong paraan ng kanyang gawin. Si Flerida ay aking iniirog, sinisinta mula pa nung ina kaming nagkita. Siya ang sa aking sandaling nilisan upang tumungo't makipaglaban sa kruto ng iyong ipinagtanggol.
Nang marinig ang mga balitang bumagsak na kaharian ng Albania ay agad akong bumalik sa bayang nilisan. Ngunit pagkarating ko, ako ay agad dinakip, aking ulo hinihingi ng aking amang walang habag. Ang aking sinisinta, sinakripisyo ang sariling kaligayahan upang ako ay maligtas sa kamay ng aking amang sakim.
O Florante, ika'y nasaan na? Sana iyong natanggap ang aking liham na siya naglalaman ng kasalukuyang katayuan ng ating kahariang hirang. Bitawan niyo ako! Tulong! Tulong!
Ika'y wala nang tatakasan pa, Laura, sapagkat ngayong gabi ika'y mapapasakin ang lubusan.
Adolfo, wag! Ika'y maawa! Saklolo! Saklolo! Maraming salamat, dalagang manlalakbay. Kung di dahil sa'yo, ay malamang ako'y wala ng purit buhay.
Dalagang kay Rikit, wala kang dapat sa akin ipagpasalamat, sapagkat nararapat lamang sa mga taong walang galang ang kamatayang walang harang.
Ano ang iyong ngalang, dalagang mahusay? Ba't iyong binabagtas ang kagubatan sa gitna ng dilim? Aking ngalay Laura, mula sa bayan ng Albania. Aking amay si Haring Linceo kay Bait. Aking irog namay si Florante kay Galing.
Ako namay si Flerida, mula sa bayan ng Persia. Ako'y narito sapagkat ang tadhana'y sadyang malupit. Aking sinisinta, si Aladin kay Tapang. Kanyang ama si Sultang Ali Adab, siya ay pinagbantang ipapaslang.
Ako namay dito pinadala upang pagsamantalahan ni Adolfo kay Sama. Ngunit dito rin sa kagubatan matatagpuan ang aking irog na si Florante.
Ang aking sinisinta, ito ay isang himala.
Florante ng aking irog, akala ko ika'y napatay na ng mga leong kay Bangis.
Fleridang lubusang mahal, kay tagal kitang hinanap, ngayon ika'y aking nakita.
O Alading aking giliw, di ko na mapiling.
Mga kaibigan, ako ay may naririnig na tunog ng mga yapak mula sa kagubatan, ito'y papalapit sa atin.
Menandro, ang aking tapat na kaibigan. Ako'y nagpapasalamat na kami inyong nakita. Paano niyo kami natanto dito sa pusod ng kagubatan?
Aming pinalaya ang Albania sa kamay ni Conde Sileno at pumunta dito upang dakpin si Adolfo. Kaya't nang kayo'y aking makita at anong laking tuwa ang aking nadama.
Maraming salamat, Menandro, at maka- makakapagpahinga na ang aking amang hari sa kalangitan.
Florante at Laura, ngayong wala na ang ating mga pinuno sa Albania, nais kong inyong malaman na kayo na ang magmumuno dito.
Sina Florante at Laura ay kinasal at namuno sa kaharian ng Albania. Sina Aladdin at Flerida naman ay nagpabinyag upang maging ganap na Kristiyano. Nang namatay si Sultan Ali Adab, sina Aladdin at Flerida ang namuno sa Persya na kaharian ng mga Moro. At diyan nagtatapos ang pagkwento nina Florante at Laura.
Buong akala ko hindi na magtatapos dahil bangungot nating dalawa.
Ngunit ako'y naririto na. Waring isang patunay na kahit gaano katagal ang dilim, lalabas pa rin si Haring Araw.
Isinilang sa mundong punong-puno ng pagdurusa. Unang pagtanaw ng ilaw, may tumutulo na dugo sa aking mga kamay. Panay aray lang upang ibigay ang buhay ko na may kasabay panaluha ni inay. Doon ko nalaman na ibig sabihin ko paano mabuhay para sa iba. Tulungan sila na walang gustong kapalit, lalo na kung may naaapi na. At sa kabila ng mga pagsubok ay napili pahalagahan ng aking mga kababayan. Imbis na isipin na sarili kapakanan, talagang palaban. Sa anuman na hamon ay ayaw tumanggi. Taas noo, banat buto kapag dugong kayumanggi. Mula pa noon hanggang ngayon, taglay ang purong kagitingan, di mapipigilan ng alab ng puso at isipan. Kapangyarihang batay sa kabutihang loob, kahit tamaan ng kidlat, kayang takutin ng kulog. Kwento ng buhay ko ay mapusok, iba't ibang tema na ang tinumbok. Aakitin ang bundok hanggang doon sa tuktok, bago to malagyan ng tuldok. Kasi hawak ko ang kinabukasan at wala ako dapat katakutan. Kahit masaktan man at masugatan, alay ko buhay ko para sa katarungan. Ramdam ko ang aking pagkatao sa bawat pintig. May puwersa na nalilingit sa loob ng aking dibdib na nagsisilbing liwanag sa dilim ng daigdig para sa bawat nabahalang tumindig.